Isang umano'y kilalang tulak ng droga sa Dingle, Iloilo ang inaresto sa isang raid. Yan at iba pang balita sa Visayas sa ulat ni Chona Carion.
Sumugod ang mga otoridad sa bahay ni Romy Humabong alias Junjun sa Dingle, Iloilo. Kilala umano siyang tulak ng droga. Nakuha sa kanyang bahay ang ilang pakete ng shabu, baril at drug paraphernalia. Nagtangka pa ngang tumakas ang sospek at nagtapon pa ng ilang sachet ng shabu sa damuhan. Pero inamin din ng sospek na tulak siya ng droga. Inaresto rin ng mga otoridad ang isang lalaking nadatnan nila roon. Wala siyang pahayag. Sumugod sa Iloilo Provincial Capitol ang ilang Yolanda survivors para ireklamo ang anilay maanomalyang pamimigay ng DSWD ng Emergency Shelter Assistance. Nasa first batch daw sila ng mga bibigyan dapat ng tulong. Pero noong araw ng bigayan, wala na raw sila sa listahan. Pinaiimbestigahan na ng provincial government ang issue. Wala pang pahayag ang DSWD kaugnay nito.
Eh, kaya nga, eh, paano matapos yan, sir?
Bakit pinigil ba sila?
Nagkatensyon ang mga pulis at ilang taga-sityo Pinaungon sa Boracay Island nang tangkang kunin ng mga otoridad ang lupain. Private property daw kasi ito at binabawi na ng mga may-ari ang aabot sa 6,000 square meters na lupain. Umabot ng halos 4 na oras ang negosasyon ng dalawang kampo hanggang sa kusang umalis ang mga residente. Mahigit 130 kawani at opisyal ng Barangay Apas sa Cebu City ang ipinatawag ng mga PDEA para sa surprise drug test. Pero bago pa man ang drug test, 6 sa kanila ang umaming gumagamit sila ng droga. Handa naman daw silang sumailalim sa rehabilitation. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.